Ayan, so on the way tayo ngayon to Laguna. Pabalik tayo ng Laguna. And dediretso tayo dun sa Cabuyao. Pupuntahan natin yung tinatayo naming new business ni Jepoy, which is yung maliit na Tapsilogan sa loob ng subdivision nila. So, yun natin yung mga kulang. So para makapagsimula na tayo, mapag-operate na siya. Medyo natagalan kami dun sa ano eh. Sa supposedly dapat December pa lang. Nasimulan na namin yung Tapsilogan na yon. Unfortunately, meron tayong mga unforeseen na gastos. Dumating yung January, may mga gastos pa rin. Then February, nagbakasyon tayo, nag-Japan tayo. So medyo na-short tayo sa fund, hindi natin siya agad nasimulan. Masama nga nun, dediretso na yung upa namin sa ano, sa pwesto. Kaya ayun, may additional na gastos tayo dun sa dapat na simulan na nating negosyo nang walang pumapasok na income sa atin. So kailangan nating maghabol ngayon. Target namin is ma-open na siya ngayong March at masimulan na. And then siguro later on kapag kumikita na, saka natin pagandahin, dagdagan ng mga gamit or ayun, pagandahin yung lugar kasi totally hindi pa talaga siya ganun kaayos, hindi pa talaga siya ganun kaganda, hindi pa namin siya na popondahan. Ayun, sa mga gusto magsimula, hindi naman kailangan bongga agad eh. Basta patakbuhin nyo lang muna. So kapag tumatakbo na siya, nagge-generate na kayo ng income, may profit na, saka nyo unti-unti pagandahin. Yun yung plano namin ni Jepoy, na mapatakbo muna siya, then maset namin, tapos may pumapasok na na income, saka namin siya ayusin, papagandahin, and kung kaya na mapagpatayo ulit ng panibagong branch, yun din yung plano namin, na dedire-diretso na natin. Sana maging successful, and yun, ipagdadasal natin na sana itong bagong business na itatayo namin is maging okay and umayon sa atin yung ano, yung panahon. Sana samahan nyo kami sa journey na to.
Oy! Dito tayo. Nice! Nakapin na tong glass. Sakto ba to? Uy, sakto. TV, CR, di pa nalinis. Okay. Ito pa yung kailangan ng ano dito. Bili tayo ng ano, U-channel.
Hindi na yun. Yung channel mo ba, ganun din?
Pangit tignan eh. Okay na yan.
Clear, clear naman yan eh. Hindi na nakadugsong kasi yan. Ito yun eh.
Pakutkot mo kaya? Pangit eh. Pangit dumitignan lang. Tapos pagka... Ayan. So, rep sa dulo. Ito lilipat dito. Ayan. Yan ang itsura niya ngayon. So, meron kaming old cart dito. Gagawin na lang dito. Tatakpan na lang to ng ano. Tatakpan natin ng tarp muna. Tarp, tarp.
May dadaan sila dito. Ay, kumuha ng ayuda.
Tapos dito, tarp. Tarp, tarp. Then dito tayo magdidikit ng ano. O kaya dito pwede. Dito natin didikit yung mga menu. Okay, paint muna tayo sa bond paper, tapos nakalaminate. Dito, menu. So maganda ilagay yung menu dito. Kasya ba dito bond paper? Bond paper na nakalaminate. Dikitan na natin ito ng bond paper na nakalaminate.
Yan, set up natin tong ano, fryer. Time cutter boy. Meron tayong isang fryer. Nasa isa? Tara, set up na natin. Meron tayong electric fryer dito. Electric fryer. Lalagay tayo dito ng dalawang fryer. May isa pa tayong lalagay dito ng fryer. Yan. Kaya dyan natin. Dyan lulutuin yung mga paninda. Tapos dito pwede ilagay yung i-display yung mga ano, pagkain. Good afternoon guys. So papunta tayo ngayon kay Jepoy. Yun, may mga konti tayong gamit dito na dala. Namili tayo para dun sa soft opening namin bukas. So magse-set up tayo ngayong araw kasama sila Jepoy para bukas ready na kami dun sa soft opening. So yun, tara, punta tayo ng Cabuyao. We're here guys, nandito na tayo sa Cabuyao, Laguna. Nakapasok na tayo dun sa subdivision na tinatayuan namin ng kainan ni Jepoy. Actually, dito rin sila nakatira. So yung building na paglalagyan natin ng kainan is nandun lang sa ground floor nung tinitiran nila. Yan guys, nandito na tayo. So yan yung pwesto natin. Nagsiset up pa lang tayo. So by tomorrow, kompleto na yan. Actually by today, kompleto na yan dahil magkakaroon tayo ng taste test ngayon. So magluluto na tayo, then yun, taste test. Subukan na natin yung titinda natin bukas. Yan na! Sineset up na yung ating, ano tawag dito boy? Gas range. So bago yan.
Dapat mahigpit yan. Para hindi sumingaw ah. Isa lang ba ano yan? Isa lang no? Parehas lang. Ay, goods na yan.
Parang putang hindi ko sinabutan namin nila ano eh.
Yun!
Putang ina yung ginigisa mo.
Yan, kasama si Jepoy. Bibili tayo ngayon ng soft drinks para sa stock para bukas.
Hindi, sasabihin ko rin kay Tropa.
Ayan.
Sana huwag isawa nandun.
Ay, wait, wait, wait. Tapon.
Sana siya nandun.
Naitro pa siya dun eh.
Pag asawa ko, hindi na ako
Hingi tayong discount. Wala ba discount?
sana makadiscount.
Ay, yung bigas oh.
Bigas pa pala.
Wala pa pala tayo bigas, so kailangan natin order ng bigas, soft drinks.
Kahit 25 kilos lang yun.
Tapos liempo, wala pa liempo, di ba?
Ayun, ang lakas niya. Makakauwi siya ng
Ang dami yan niluluto nga eh.
50
Si Marinduque Chicken.
pieces a day, 25 ang mababa.
50 pieces, ang dami nun.
Dami. Kasi marami talaga tao dito.
Ah.
Kasi phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. Biyan ko lang na may ano, wala yan.
Kaya may delivery. Wala. Wala pa silang delivery nun. Paano ba may delivery yan?
Dinadayo. Ay ano lang.
Pero yung Marinduque kasi, nasa Grab yan, alam ko. Si Marinduque manok.
Ito sakto.
So tayo stock ng soft drinks. Let's go! Hello, hello. Wala akong contact. Wala yung ano, yung may-ari. So, hintay tayo dito sa kabila. Ano, aso. Ayun, di-deliver nila.
Oo. Sabihin ko lang sa baba ano.
Okay. Meron sila, baka meron sila yung nasa bote na pa. Ay, meron. Yun na lang. Oh. Pasok muna ako, baka makawala yan. Laki nun. Tayo sa loob muna. While waiting, malaki kasi yung aso. Baka makawala. Mauna akong ulamin bago yung mga niluluto namin. Hanap tayo ng ano, piprintan. Wala ba dito? Tarpaulin? Bayan pa? Paparush ko na lang. Didikit lang naman yan bukas eh. Ididikit lang naman yan. Didikit natin habang nagsisoft opening ka. Print natin yung menu natin. Menu board. Mas okay yata sa photo paper, no? O, ganun din.
Hindi, ang photo paper kasi hindi siya masyadong Tapos tinanggal, hindi siya titigas masyado.
Mm.
Kasi makapal na.
Ah, okay. So, mas okay pa rin sa bond paper. Ano na yan? Kasi pang dikit lang naman namin sa ano. Tapos dito yung presyo, susulatan mo kung magkano yung presyo.
Tapos buburahin mo na lang.
Pag nagbago yung ano,
Pagbago yung bilihan.
biglang magmahal <laughs> yung ano.
Palagay ko iba ang kulay na ito. Kasi pero kung ano, mas maganda to.
Yan, subukan ni ate dun sa mas malinaw na printer. Ano siya yun? Epoys Pork silog. Yan.
Kahit sa labas mo
Tingnan mo to, piso tubig, lagay tayo ng ganito. Nagmo-modify sila ate. Kaya ng asawa mo, te. Oh, para may bayad din yung tubig. <laughs>
Kasi ang mga bata pag dumating, kahit sa labas mo ilagay yan, yung mga bata na
Siyempre water.
Oo, piso-piso lang. No. Kasi bibili tayo ng ganito.
hindi po kami na po bahala.
Ah, sa inyo na rin to? Magkano yung ganito, te?
Hindi ko lang po sure, kuya.
Di ba?
Ano lang, malamig lang, wag na mainit. Kasi delikado sa mga bata din na ano eh, pag hindi nababantayan.
Mainit to.
Mainit. Kaya tinanggal namin yung mainit.
Ah, wala nang mainit to.
Malamig lang.
Oh.
Yung isa na lang nagana niyan, tinanggal na lang yung isa.
Ito yung mga computer shop po, yung mga PC, naka ano, naka piso, ano tawag dyan?
Piso wifi. Piso net.
Pisonet. Pisonet pala tawag dyan. Galing.
Tata. Uy, ano ba? Pops pala. Saan pupunta to si RC? Naging tao kuya kuya. Yan nag-e-bike.
Sino yan?
Oo.
Tao mo san?
Yung oo.
LBC? Talaga?
Nag ano ako eh. Nag ano sa Bulacan. Ang dami yung Bulacan.
Oo.
Demolish.
Oo.
Tangina na.
Oo. Paano mo nakuha yun? Paano mo nakuha?
Eh, nag ano ako,
Si Kuya, naharang kasi yung sasakyan niya dun eh. Ayan.
nag ano ako, tawag nag-demolish kami. Tapos yung nag-demolish, kailangan ng tao, di ba? On the spot. Kinuha ko yun ah. Kinuha ko si Taba, kinuha ko si Book. <laughs> Oo, sinapos kami isang araw. Puta ina, umabot kami ng hapon, ng almost magla-lunch na.
<laughs> Kaya parang yung area natin na to, parang patay na area.
Ito, hindi ah.
Itong gitna na to.
Hindi kuya.
Talaga ba?
Sa area malakas, hanggang phase 1. Ang patay na area yung sa phase 3 na.
Oh, wala dyan yung coach.
Wala si RC. Pag wala na sa phase 1. Yan na ako. Nasa pa si RC.
Sino dyan? Wala. Ako bata eh.
Phase 3 yun.
Ay, nahanap po namin yung may-ari ng ano, soft drinks. Dealer ng soft drinks dito sa Cabuyao, St. Joseph 6.
Uy!
Oh, eh, sumayad ka sa ano, gutter. Tandaan. May court pa dyan?
Phase 3 naman.
Yung maliliit lang pala yung ano nyo.
Oh.
Pace, no? Hindi ganun kalaki.
Hindi, ito phase 2 yun hanggang doon sa dulo yung ino natin. Phase 2 pa lang. Ito phase 3 yan, buong yan. Kung saan ka pumasok.
Phase 3 to. Yung sa inyo, phase 2.
Phase 2 hanggang likod yun, hanggang kala tita. Malawak pa yun. May, tapos pag alam mo doon, may Annex A, may Annex B, may Annex C. Tapos may phase 4. <laughs> So ba ikutin? Lawak to. Times 4 ng lugar nito, ng town and country. Times 4 or 5 or gano'n. Ayan, malaki. Ito phase. Meron ganito doon sa kabila, may ganito dito.
Yan, wala. Puro bata din eh.
Diba natin, umalis na kanina.
Wala. Ba, bumalik na. Balikan natin.
O, hindi, ikot lang tayo para makita ako ni Ate Bunch. Alam niya, doon ka nga galing. Sabi ako na Ate Bunch, may bubukas kami ng tapsilogan doon ha. Uy.
Oh. Thank yun na si Jepoy oh. Eh, pag-usap na dun sa dealer ng mga soft drinks dito sa Cabuyao. So, order tayo. <laughs> Lapit pa.
Yan, yan, yan.
Ayan na, ayan na. Kumukuha na tayo ng stocks. For tomorrow. Aso eh. Laki-laki niyan. Punta natin.
Ito ba? Subscribe din?
Pwede naman. Sige.
O, sige. Ano na mabenta?
Gcash po, Gcash.
Hindi, may sabihin ko. Ha?
Eh, aso naka-guard talaga eh, no? <laughs> Wala talagang makakapasok eh. Ate, gigisa muna. Magkano lahat yan?
Magkano yan lahat? Try mo minsan.
Ay, initial lang.
Sigurado.
Konti-konti lang muna.
Ay, pwedeng bumati?
Ay, vlogger.
Hello.
<laughs>
Para sumikat ka.
Ang cute naman yan.
<laughs> Naka-vlog eh. <laughs> Na-vlog namin yung Tapsi eh.
Ang cute na camera yan. Grabe.
Makita mo yung mga pinagagawa ko sa trabaho.
High-tech.
Ilan na yan? Apat. So, okay naman muna.
Sa tangkilikin natin itong ano, negosyo ng tropa.
Pero
<laughs> Thank you, kuya. Alright.
770. 770.
Ay. Yan na. So yun guys, meron na tayong soft drinks. So unti-unti nang nakukompleto yung mga kailangan bukas. Bigas na lang, tsaka bigas no?
772 divide mo nga sa 4.
Mamaya din na.
Kumuha ka na ng ano, bawas certification yung master.
Sige kuya, thank you. Oh.
Tropa mo?
Pinsan ko.
Ay, pinsan mo?
Mm.
Mm.
Kaya siya rin yung sinita ni Ate Ban. Sabi niya kay Marites de los Reyes. Sabi ko, ay, kuha na pasok ni Ate Ban. Tapos, ay, kukuha dapat kami sticker sarado.
Oo.
Sabi ko.
Sige kuya ate.
<laughs> Basta makipag-usap lang ng maayos doon.
Oo nga, sabi ko. Thank you ah.
Thank you kuya, thank you. Banda, pesta ba dito?
Oo nga.
Baby.
Ah! Wala lang yun yung mga bakla.
Hello.
Oo, wala yun. Kala ko yun yung mga lalaban ko.
Hello. Siya
Ano gawin mo, Ami?
Kain muna. Kain muna. Mamaya sa drinks pagkakain.
Hindi soft drink to, ate, ah.
Lagay na tayo ng mantika sa fryer natin.
Uy!
Ngayon pa lang.
Initan na natin yan. So kalahati lang muna para hindi umapaw kapag magpiprito na tayo.
Hindi.
Initin na natin yung ano, yung mantika.
Hindi, ilang, doon sa plastic yan, ilan kinuha mo doon?
Hindi, ito yung malaki eh, yung 1/4.
Ilang, lahat na yan?
Hindi. Kalahati.
Kalahati lang kinuha mo. Kaya pa, di kaya apat doon.
1/4. Apat.
Tignan natin kung gano'n kalaki. Kaya kalahati niyan yan. Eh, kalahati ko ilang piraso.
Hindi, ilang timbang niyan? Hindi yung timbang.
Tinimbang mo, siyempre timbang yan eh.
Hindi sa ano ko may timbang dun eh.
Hindi natin timbangin palagi para diretso.
Sa papel may timbang. Kaya bali dalawang order yan. Dalawang order yan.
Dito na nakahiwalay.
Kusa pala nagne-negative to.
Yung automatic.
Hindi, pero pag nagtimbang ka ng bago, kunwari, lagay tayo ng bago. Yun ay susunod na.
Then, gawa ko na lang ng ano dito, yung menu, yung sukat.
Up, 61.
Pandigay mo nito.
O, pwedeng ano yan. Ano itong tare? Ah, yun. Re-reset.
Tapos yan. Timbang ulit siya.
Oo.
Tapos itari mo.
O, iba nga timbang nito eh.
O yan na. Okay na.
Ayan, zero na. Ah, okay. Ganun pala.
Itatari mo.
Okay. Gets, gets. Ito yung presyo natin. Ito yung susulat natin. Yung mga gagamitin natin. Tapos, reassess tayo.
Bacon, kuya. Bigyan mo na kami niyan.
O, di wala mo na. Reassess tayo ng after ano, 1 month kung kailangan gawin.
Di magkano yung bacon doon? Pakita natin. Matanda. Pero meron doon, di ba? Meron naman doon.
Compare natin.
Maganda magluto ng bacon yan.
Ito tubig lang din. Hindi ka mag-oil dito. Oh, okay. Tapos dito yung egg. Tayo egg dito sa side natin.
Ito, binili ko sa magkano binigay kong pera kanina sa'yo sa ano?
Ano, kulang.
Wala naman yun, 30 lang yun, di ba?
30 lang yun.
Ano binili ko? Wala naman sa... Ito, may natira pa sa ako. Natirang 200.
Oh, kano yan? 200?
200.
Ang baba dito na wala.
Nawawala ako.
Natin ano, natin malaman kasi ito total ko yung total na nagastos natin eh.
Hindi man ako nag-gas. Oo nga. Sabi, ang ano ko lang, hindi ko alam kung saan ko nakakuha ko. Mantika naman kasama na dun.
Busog pa. May tubo ka pa. May tubo ka pa mga 8 pesos. Siyempre. Second branch na bukas ha.
Yan, taste test na tayo.
Bukas, second branch.
Masarap yung ano yun, no?
Hindi, ikaw na manager.
Yung pork chop masarap eh. Tapos tikman natin itong chicken.
Manager na agad. Ano kaya man? Manager na sila.
Good, good. Lutong-luto siya.
Ang galing sa league.
Goods, goods.
Wala eh.
Yan. Kinakain na nila yung mga ano, niluto.
Ano?
Ito reject to eh, no? Ito wala na yan.
Reject.
Yung sa manok lang, ang sa pork chop lang ikaw.
Ginawa ko is chicksilog with longganisa.
Magtitimpla. Oo. Bilang ang sakto lasa.
What do you want?
Kim, nami, ni Mami, ito, paborito ko, pork chop. Kapag ka ng ulo lang din. Okay, ito. Chicken lang. Pero lagi ko ang marami sa ulo dito eh.
Pwede na ipanlaban kay Tudings.
Pork chop, pork chop.
Laban sa usawan. Okay na.
Tapos sa usawan, pwede na.
O yung ano natin? Menu board. Menu board. Baka magsaka din.
Ano sa ba?
7 na. Ha? Yan yung menu. Nakabit na natin yung menu. Meron din tayo dito sa loob. Yes.
Ilaw. Dinala mo na yung tarp mo na sa
So, good to go na bukas. Let's go. Start natin to tomorrow. No, laban, laban.
ito yung taas pa. Ilalagay mo dyan.
Oh, laban bukas. Tarp. Papagawa akong tarp dyan. Tsaka yung malaki, nakaganon.
4 months na rin ita.
Oo.
Ano sabi niya? Papa si Ami?
Tapos, ayan, okay na yan. Let's go na, let's go. Kaya na yan. Na? Na? Pa. <laughs> Kita ka. Huli ka.